Bago ka mag-travel, bring your probiotics. Hindi po ito sponsored video, pero Sanofi, baka naman. Ang weird, no? Kapag papasok ka sa work, tamad na tamad ka. Mabilis kang mapagod at uwing-uwi ka palagi. Pero kapag nasa out of town ka or nagta-travel ka, ang dami mong energy and you feel more relaxed. Pustahan tayo, mas maaga ka pang nagigising kaysa sa alarm clock mo. At ito ay dahil sa serotonin, isang hormone sa ating katawan na responsible sa pagbibigay ng good mood at tumutulong sa digestion. At 95% nito ay pinuproduce ng ating gut or intestine. Kaya dapat protektahan natin ang ating gut habang tayo ay nasa out of town para masulit nyo ang bawat araw at hindi masira ang inyong bakasyon. Pero paano ito gagawin? Bibigyan ko kayo ng tatlong tips. Una, maghugas ng kamay bago kumain para ma-prevent ang pagkalat ng harmful microorganisms. Pangalawa, avoid tap water. Kung puro mineral ang iniinom mo, wag na wag mo nang tangkain na uminom ng tap water sa mga probinsya. Dahil baka hindi kayanin ng katawan mo yung dami ng presence ng microorganisms sa mga tubig nila. Pangatlo, avoid raw and uncooked foods. Kahit na yan pa yung pinakasikat na pagkain sa lugar na yan at gustong gusto mo itong matry, ay dapat mo yang iwasan para hindi masira ang tiyan mo habang ikaw ay nasa bakasyon. Pero malungkot yun, di ba? Na hindi mo maitry yung mga local delicacies sa lugar na pupuntahan mo. Pero huwag kang mag-alala, may ituturo ko sa iyong paraan para ma-enjoy mo ang pagkain ng mga local foods na hindi ka nag-worry na masisira ang bakasyon mo. At kung interesado kang malaman, tapusin mo ang video na ito. At kung ngayon lang tayo nagkita, ako nga pala si Aeron, isa akong quality control microbiologist at meron akong gut health issue. Pero bago ko sa'yo i-share yung mga paraan ko para palakasin yung digestive issues mo bago ka mag-travel, may kwento muna ako. Dati nung kalakasan ng travel business namin, ay madalas kami nagta-travel. Kada lugar may kanya-kanyang mga sikat na local delicacies na hindi mo pwedeng palampasin na hindi mo to matikman. From seafoods hanggang sa dried products na meron sila or yung mga bottled products na nilagyan ng suka. Dagdag mo pa yung mga pre-meal sa tours at kung mahina ang tiyan mo at hindi ka sanay sa mga ganyang pagkain, ay posibleng magkaroon ka ng bowel issues. At isa ako sa ganito. Sobrang hirap nun sa part ko kasi most of the time magkakalayo yung mga tourist destinations at walang mga maayos na comfort rooms na available anytime. Sobrang struggle ako kasi meron akong irritablebowelsyndrome.
Mabilis sumakit yung tiyan ko, especially kapag kumain ako ng maagang maaga. Mag-resort na ito agad sa pagtuloy-tuloy na pagsi-CR. Ang naging remedy ko lang sa bagay na ito ay nagtitake ako ng loperamide pagkagising na pagkagising ko para makondisyon na yung tiyan ko at maging handa na ako sa lahat na kakainin ko sa buong araw na iyon. Pero hindi pa ito yung technique na ituturo ko sa inyo. We will play dirty later. Pero hindi yung iniisip mo ha. We will be playing gut microbes later. Ito pa isang kwento. Share ko lang din yung naging experience ko sa client namin dati. Isang grupo sila, mga 10 to 20 packs. At nagkaroon sila ng digestive issues. Kagaya na lang ng abdominal cramps, gas at bloating. Nag-investigate kami kung saan nanggaling yung possible source ng contamination sa pagsakit ng mga kanilang tiyan. Kasi naaalala ko, nagbigay din kami ng pre-meal sa kanila. So baka yun kasi yung nakaapekto doon sa pagkakaroon nila ng sakit. Pero after ng mga ilang investigations, nalaman namin na kumain pala yung grupo nila sa isang sikat na talabahan. Lilinawin ko lang po na hindi po ito cause ng food poisoning. Siguro nabigla lang yung tiyan nila sa pagkain ng shellfish kasi hindi naman ito part ng daily diet nila. May mga ilang studies din na nagsasabi na mas madami yung mga gut microbiome na present sa mga taong taga-probinsya compare sa mga taong nakatira sa lungsod or sa city. Siguro dahil na rin ito sa fast-pacing na buhay sa city na kailangan nilang kumain ng mabilisan, kaya nag-resort sila sa pagkain nila ng mga fast food or sa mga processed foods. May direct kasi na effect sa gut microbiome yung pagkain natin ng mga may preservative na pagkain. Nakakabawas kasi ng diversity ng microbiome kapag lagi tayong kumakain ng pagkain na may preservative. Kaya mas mahina yung tiyan ng taong nakatira sa city compare sa mga probinsya. At dahil ito sa mga food choices natin. Kaya nung pagkain nila ng shellfish is nagkaroon ng introduction ng mga bagong microorganisms, kaya nagkaroon ng reaction ito sa kanilang mga katawan. Kaya ito nag-cause ng gas, ng cramps, or ng bloating. Pero possible naman ito maiwasan, kailangan natin ihanda yung mga sumusunod bago tayo magbakasyon. Kaya bago ka mag-travel, bawas-bawasan mo yung pagkain mo ng processed foods, mga refined sugar, o yung mga pagkain may preservative. Kagaya na lang ng sinabi ko kanina, ito ay nakakasira sa gut microbiome. At once na konti na yung diversity ng gut microbiome mo, is mas prone ka na sa pagkakaroon ng digestive issue. Kaya bago ka mag-travel, palakasin mo yung gut microbiome mo. Pero paano? Kumain ka ng green leafy vegetables, at mga prutas. At the same time, samahan mo na rin ng fermented products. Research suggests na kung maaari ay kumain tayo ng different types ng fruits and vegetables in a week. At i-add natin ang kimchi, ang yogurt, miso at iba pang fermented products sa diet natin. Makakatulong ito para mapalakas natin ang ating good bacteria na sila ang lumalaban sa mga bad bacteria na maaari mag-cause ng digestive issues habang tayo ay nasa bakasyon. Bago ka mag-travel, bring your probiotics. Yes, tama ang narinig nyo, probiotics. Dahil nowadays, hindi na lang fermented products ang mga sources ng probiotics. Marami na pong mga commercially available na encapsulated na probiotics. At malaking tulong po ito para sa mga katulad natin na nagta-travel para on the go is available agad yung mga sources ng probiotics natin. Ang gamit ko ngayon ng probiotics is yung brand na Kirkland. Pero kung may budget kayo, pwede kayong magdala ng Erceflora. Hindi po ito sponsored video, pero Sanofi, baka naman. Bakit ko nga ba ito sinasabi? Kasi po malapit na ang summer at marami sa atin ay magbabakasyon para makapag-relax, makapag-unwind, at makapagtanggal ng stress sa buhay. At most din sa atin ay handang-handa sa kanilang mga OOTD. Pero hindi hinahanda ang katawan, physically man yan o mentally, bago magbakasyon. Kaya anong nangyayari? Mainitin ang ulo, mabilis mapagod, at mabilis masira ang tiyan. Kaya anong nangyayari? Hindi nila na-e-enjoy ang bakasyon nila ng 100%. Bakit naman kasi ganun? Isipin nyo na lang, yung sasakyan nga eh, chine-check yung makina, yung brakes, at mga gulong. Tapos ikaw, bigla ka na lang sasabak na hindi ka handa at hindi ka preparado. Huwag naman ganun. Kaya nandito ako para i-remind kayo na kung pwede mag-research bago kayo mag-travel. Simulan nyo sa travel time, mga activities na pwedeng gawin, at yung mga pagkain na pwede nyong kainin. Magplano para sigurado. Dapat laging I am ready. At kung nakaabot ka sa part ng video na ito, pakicomment mo naman sa baba na got healthy vacation.